Hello po mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 31 ng Enero. 31 ng Enero at year 2025, at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:48 ng umaga. Araw po ngayon ng Biyernes. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, ay patungkol dito sa nangyayari na hindi magkasundo si TRILLANES at saka si GENERAL ELISEO RIO. Ang title ko po ngayon ay ang masasabi ko kay TRILLANES at kay GENERAL ELISEO RIO. Kasi nga parang dati ay iisa ang layunin nila, ay ngayon ay parang nagkakahiwalay. Opo. Ngayon ay magkukomento po ako dyan para mas lalo nating maintindihan. Sa palagay ko, parehas silang may puntos. May puntos si TRILLANES, may puntos din si GENERAL RIO. At parehas silang tama o dapat natin silang suportahan at huwag tayo mag-relax. Yan po ang tatalakayin ko. Dapat hindi magre-relax. Opo. O hindi masisira yung layunin. Talagang ganyan po eh. Talagang ganyan. Mayroong pagkakaiba, pero iisa pa rin ang layunin. Iba-iba lang ang paraan. Yan po ang masasabi ko dyan. Pero okay lang po yan. Okay lang po yan. Si TRILLANES kasi, ang gusto niya ay mag-focus. Opo, mag-focus lang. Ay ito naman si GENERAL RIO ay lahat. Pati yung mas priority niya kasi yung dayaan dun sa eleksyon nung 2022 election na tama naman.
Gusto niyang buksan ang mga balota doon sa Santo Tomas, Batangas para malaman talaga ang kung ano ang nangyari. Aywan ko kung 30 precinct lang ata ang gusto nilang buksan doon sa Santo Tomas, Batangas. At yan ang priority nila. Kaya lang nahahaluan po eh. Nahahaluan ng iba, kaya doon hindi sila magkaintindihan. Ngayon, ito naman kay TRILLANES, ang ayaw ko lang dito, doon sa bagay, maliit lang na bagay yan kasi pananaw niya yan eh. Ay karapatan niya yan. Pananaw niya na walang dayaan. Kaya noon pa, nakikita ko na na magkakabanggaan itong dalawa. Walang dayaan at ang sinabi pa niya, sa survey daw nila, sa survey nila at yung mga maraming survey na tama yung resulta ng eleksyon dahil sa survey nila. Pero ako po ay hindi po ako naniniwala dyan. Doon ako medyo hindi ko sinusuportahan si TRILLANES dyan. Kasi kung ang nilalakad natin ay wala na yung computer na yan o ang bibilang ng boto ay tao o mano-mano na, ay paano nating ilalakad yan kung naniniwala ka na walang dayaan? At ako po ay may basis. May basis po ako. Bakit may dayaan dyan? Kasi nga, kung titignan ko yung mga meeting, yung mga sorte na ginaganap ni Bongbong Marcos at saka ni Sara Duterte, ay yung umaatin kakaunti lang po eh. Oh, samantalang yung umaatin sa Kakampink ay grabe. Opo. Dito po sa Zambales, namonitor ko, kasi taga Zambales po ako eh. Ngayon ay marami akong pinagkukunan ng mga impormasyon. Kasi nga, nagturo ako dyan sa Ramon Magsaysay University. Tang halos 6 na taon ako nagturo dyan. Kaya may contact pa rin ako. Ay, yung mga estudyante ko dyan. Oh.
Sila ang nagsasabi na walang umaatin eh doon sa Iba Zambales. Iisa lang ang pinagmitingan ni Marcos dyan doon sa Iba. Samantalang si Leni, tatlo ang pinagmitingan. Isa sa Iba, isa sa San Marcelino ata, at saka isa sa Olongapo bago siya tumuloy sa Bataan. Ang daming tao. Kalahati lang yung umaating kay Marcos at mga hakot pa. Na-monitor nila mga hakot doon sa Iba Zambales. Kasi may mga bus eh. Oh. Itinago nila yung mga bus doon sa mga kalye na walang, sa malayong lugar. Oh, itinago nila mga bus po. Kaya alam ko eh. Ngayon ay lalo na dyan sa Metro Manila, ang daming umaatin. Yung sa Pasay, yung kwan eh, halos 1 milyon daw yun eh. Oh. Ay lalo na doon sa Makati, lagpas na 1 milyon nung malapit ng eleksyon na hindi po nagagawa yan nung kampo nila Marcos at ni Duterte. Kaya ako, alam ko, dinaya yan. Ganon yan. At saka, kung sasabihin natin na hindi tayo maniwala sa survey, dapat pangatawanan natin. Kaya nga ako, hindi naman ako nagtatalakay ng survey dito eh. Hindi ako natutuwa na halimbawa ay si Bato de la Rosa hindi pumapasok sa survey. Hindi ako nagko-comment ng natutuwa ako kasi nga hindi naman ako naniniwala dyan sa mga survey. Consistent po ako. Wala yan. Wala yan. Kasi ang tunay na survey hindi pinapaalam sa mga tao. Opo. Ang nakakaalam lang yung nagpa-komisyon ng survey at gagamitin niya yon paano niya kontrahin. Pero nagpa-survey tapos ilalathala sa mga dyaryo, ipapakita sa media, ay wala yan. Yun lang po ano, si TRILLANES, doon ako hindi panig sa kanya na yung sinasabi niya na walang dayaan. Samantalang habang tumatagal po, mas lumilinaw na may dayaan. Kasi nga, yung huli ngayon, pinagbili na pala ng Comelec yung mga kwan eh, PCOS machine eh. O, para wala ng ebidensya. Pinagbili na sa murang halaga. Hindi ba? 149 ata isang piraso. O, ay mayroon atang 87,000 na piraso ang pinagbili na.
Ay ang isang PCOS machine noon sa tansya ko nasa 25,000 eh. 22 to 25,000 pesos. Oh. Ay ipinagbili lang ng 149 ata pesos. Pinagbili para wala nang maimbestigahan. At kung mapakinggan nyo po yung speech ni Sara, noon pa, matagal na. Sabi niya, kung hindi dahil sa kanya, hindi raw manalo si Marcos. O, hindi ba? Sinasabi niya yan. O, parang sila ang nagpanalo kay Marcos. Ay, doon lumalakas ang kutob ko na sila ang dumaya ng eleksyon, yung mga Duterte. At kung mapakinggan nyo po yung nilalakad ni Ka Percy Lapid noon bago siyang mamatay, paulit-ulit, paulit-ulit po na nililitsure niya na noon hindi ko maintindihan na ang sabi niya, baka mag-away ang dalawa o baka magpatayan. Oh. At sinabihan pa niya si Marcos na mag-ingat ka, Marcos, sabi niya. Ngayon, ang tao po na malapit ng mamatay ay halos po totoo ang sinasabi. Oh, ganun po yan. Ang tao na malapit ng mamatay, nagkukumpis na nga yan eh. Ganun po yan. Kaya ako, naniniwala ako na dinaya yung eleksyon. At yun nga, yung bakit ayaw nilang buksan, na nangako sila, bakit ayaw nilang buksan yung balota, yung 31 na presinto sa Santo Tomas, Batangas. Nangako sila. Nabubuksan ni George Erwin Garcia. Ay ngayon, wala na eh. Oh, yan po ang mga patunay. At tatalakayin ko na lang yan sa ibang araw, ano? Pero bago po ako mag tuloy-tuloy, hayaan nyo muna na batiin ko muna itong mga sumusubaybay sa atin. Salamat po sa inyong lahat. Ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan, si Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy. Salamat po sa inyong lahat. Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapter ng Germany, Bin Puno, Leti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mer Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman de Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Traspunti, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Ilay, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dumos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P.O., Cyril Andres, Hermegenil Dugardi, Rubin Delpin, Mama Gina, Lanzo Bitak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin. Ito po sila, no? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kausing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roger Pantors, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel at saka si Attorney Silo Magno. Ugaliin po natin ang makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Ang sinasabi ko po dito ay suportahan po natin silang dalawa, si TRILLANES at saka si General ELISEO RIO. Parehas po yan eh. Kaya nga lang kung minsan nagkakaiba yung pamamaraan nila. Pero parehas din silang may puntos o tama sila. Kaya huwag po tayo mag-relax. Opo. Ang gusto kasi ni TRILLANES ay mag-concentrate lang doon sa impeachment ni Sara. Na okay naman, biblical po yan. Ito po ano, Ecclesiastes 3:1, to everything there is a season and a time for every purpose under heaven. Iyan po nakasulat. Sa iba, a time for every activity under the heat of the sun. Ayan po.
Mayroon ding biblical na isa-isa lang, at kami may kinakanta kami sa Born Again na "Teach me, O Lord, one day at a time." Kanta, pero hinahanap ko sa Biblia, wala palang ganun. Aywan ko lang bakit kinanta yon ng mga born again. Ang nakasulat po ay "Teach me, O Lord, to number our days." Ayan po, to number our days. Yan po, "Teach me, O Lord, to number our days." Opo. Pero malamang dito kinuha yan na to everything there is a season. Ayan po. Ako, naniniwala ako dyan eh. Hindi kasi magagawa yan ng minsanan eh. Kaya tama din si TRILLANES. Mabigat ang kalaban, mahirap lumaban sa maraming front o maraming activities. Dapat concentrate. A time for every purpose under the heaven. Ayan po ano. Ngayon ay Psalms 37 verse 23. The steps, yung lakad daw ano, the steps of a righteous man ito eh, pero dito good man eh. The steps of good man are ordered by God or ordered by the Lord, and He delights in His ways. Ayan po. Yang paglaban po sa kasamaan o sa kadiliman ay ordered po ng God yan. Sa palagay ko ha, kaya parehas lang sila eh. Parehas lang sila yan kasi nilalabanan nila ang korupsyon, nilalabanan nila ang panluloko. Kaya okay rin yung kay General Rio na ilabanan na natin lahat. Okay rin yun. At sa palagay ko, may mga tao talaga ganyan ang ipinagkaloob sa kanila ng Panginoon. May mga tao na ganyan na ay marami rin sila yan eh. Pati si Attorney Cielo Magno eh. Yan din ang nilalakad niya eh. Labanan na lahat, pati yung <laughs> budget. Pero ako, hindi ako kwan dyan sa budget. Kasi nga eh, iniisip lang nila eh, nananakawin yung <laughs> budget eh. Hindi pwede yan na iniisip mo lang na nanakawin lang nila ang budget o iniisip mo lang na yan ang simula ng korupsyon. Hindi pwede yun. Samantalang ito kay Sara, Ay, kwan na ito eh, consummated na ito eh, tapos na po eh, o naisagawa na eh. Dapat yan ang sitahin. Hindi po kasi pwedeng sisita ka ng tao dahil iniisip mo lang nagagawa siya ng masama. Hindi pwede. Hindi po ino-honor ng court yan. Ngayon, kung Diyos yan at alam ng Diyos ang balak mo, pwede yan. Ay hindi naman tayo Diyos eh. Di ba? Kaya mahirap yun. Kahit na blanco yan, yung budget proposal nila o pinagpapalit-palit lang nila ay wala pa namang money involved dyan. Yun lang ang umpisa. Pero iniisip lang natin na magnanakaw sila. Kaya ako, hindi ako kwan dyan. Romans, doon sa sinasabi kong budget. Kasi yung iba, yun din ang nilalakad nila eh, na yung magnanakaw itong mga alipuris ni Marcos o si Marcos ay mahirap po yan kasi nasa isipan lang. Romans 8:28, and we know that all things work together for good for those who love God, to those who are called according to His purpose. Yan po ang nakasulat. Lahat po yan, basta nilalabanan ang katiwalian o yung fake news, ganyan, nilalabanan yan, palagay ko ay yan ang nagmamahal sa Diyos. Opo. At kanina ay the steps of a righteous man are ordered by God. Hindi ba? Hindi ba kayo natatakot diyan na bakit hindi ang tao po ay hindi natatakot talaga yan? Yun ang dapat yung katakutan. Katulad kanina, pinanood ko yung nagrally. Ang dami talagang tao eh, na gustong i-impeach si Sara na eh. O, sino po ang naglalagay doon sa ating damdamin? Diyos po yan. At hindi po masasawata yan. Kasi tama yung pinaglalaban nila eh. O, Diyos po yan. The steps of a righteous man are ordered by God or ordained by God. Yan po ano, ordained by God. Oh. Hindi ba? Ay, Diyos ang nagsusugo sa kanila na magrally ay matakot kayo ah. Kasi hindi po hihinto yan eh. Hindi hihinto yan. Yan ang nakikita ko dyan. At padami ng padami dyan. Kasi nga, walang mga bayan dyan eh. Damdamin nila yan.
Kaya sila na andyan. Oh. And He delights, yung Diyos daw ay nasisiyahan doon sa mga taong ganyan, yung the steps of a good man. Oh. Hindi ba? Ay samantalang ito si Sara ay bumabayad yan eh. Oh, para magrally ay simple, pagbayad yan ay simple, pag nainitan yan, iaalis na yan. Pag nagutom na yan ay medyo hahanap na ng kainan yan, aalis na yan. O kaya, kung akala niya na sobra na yung oras niya doon, aalis na yan. Oh. Hindi ba? O kaya kulang yung bayad sa kanya kasi kinukuha ng mga coordinator, <laughs> hindi ba? Oh, kinukuha eh. Oh. Katulad yung IEC, umarkila daw ng kwan, umarkila daw ng sasakyan. Ay siguro galing malayo yon. Oh. 3,000 daw ata. Aywan ko kung ano yan, L300 o ano yan, o XLT siguro yan o ano, na malapit lang. Siguro Bulacan lang yan. Oh. Ay, ang ibinigay lang daw eh 1.7 eh. Oh, ganun. <laughs> Pinapaksiw po. Ay, ang sabi nung nagko-comment ay yung coordinator dyan. Bayad yan, sabing ganun. Pero yung coordinator ay pinapaksiw nila. Ayan po ano. Kaya nga ay walang mangyayari dyan sa mga rally ni Sara. Kasi nga binabayaran lang yan eh. Oh. At ito naman sa Romans, and we know that all things work together for good. Lahat po ng ginagawa ng mga tao to those who love God. Yung itinataguyod po ang palatuntunan ng Diyos. Ano yun? Yung ayaw natin nga yung korupsyon, ayaw natin yung mga pagpatay, o ayaw natin yung mga fake news, ayaw natin yan. Itinataguyod po natin ang palatuntunan ng Diyos dyan. O mahal natin ang Diyos. Kaya nga nakasulat, and we know that all things work together for good to those who love God, to those who are called, sa iba kasi, to those who are called by His name. Yung tinawag dahil sa kanyang pangalan. Dito kasi, to those who are called according to His purpose. Oh, ay simple, ay ano ba ang purpose ng Diyos? Ay ayaw nga niya yung fake news eh. Ayaw niya yung korupsyon. Ayaw niyang mamamatay tao. O, magangalo niya, hindi ba? O, ayaw niya yan. O, ay pero ang mga, naku po, ang mga politiko natin ay kabi-kabila po ang mga binabahay niyan. O, ayan po, hindi ba? O, Kaya nga po wala tayong pag-asa, wala na kung hindi sa Diyos lang o kay Kristo lang. Kasi yun ang magpapabago sa atin. Kaya nga po ay isinisir ko itong mga ganito. Ulitin lang natin ano kasi napapalayo tayo, ay suportahan po natin silang parehas. Opo. May pinaglalaban sila, iba lang siguro ang pamamaraan nila o iba ang dadaanan nila. Na parehas naman tama yan. Opo. Si General ELISEO Rio ay nilalakad niya yung kwan yung dayaan dyan sa eleksyon na baguhin na yung sistema na yan. Opo. At ako naniniwala ako sa kanya na kung hindi mabago yan, ang mananalo na naman dyan ay mga artista o yung mga kwan, papapanalunin na naman yan eh, kasi yan po ang gusto ng China na ang mga senador natin ay 2-5, hindi ba? Para mga bubo o walang alam sa paggawa ng batas o walang alam sa batas para madali nila tayong sakupin. Yan po ang nakikita ko dyan. Kaya nga pinanalo nila yan si Robin Hood Padilla. Oh. Ay napaka, naku po. Pati ba naman yung tatanungin niya kay Risa Hontiveros ay kung ako yun ay sinagot ko diretsahan ay magbasa ka. Hindi ba? Magbasa ka, Robin Hood Padilla, mag-aral ka. Huwag mong tanungin sa akin ilan ang boto para i-repeal, ha? Para hindi isagawa yung pag-contempt kay Apollo Quiboloy. Tinanong niya eh. Mr. President, sabi niya eh. Oh, ilan ba ang boto para yung contempt ay hindi maisagawa? Oh. Ay, dapat doon magbasa ka, Robin. Ay, naandyan yan. Ayan po ang kabubuhan, hindi ba? At saka yung nagtalo sila ni Pimentel, eh, tumalikod siya eh. At hinarap niya yung mga miron, hindi ba? Yung mga side boys niya, hindi. Naku po. Ayan po ang binabayaran natin. Pinapasweldo natin yan galing sa tax, sa value added tax, na yan ang ginawa ni Duterte. Hindi ba? Ipinanalo yan. Pinanalo niya kasi nga eh, dinaya nga yung eleksyon eh. O paulit-ulit na lang ako dito. Ang nagpadala ng boto, 51% po ng mga boto ng buong Pilipinas ay dumaan lang sa iisang computer o sa iisang machine. Private pa. Private saan? Private doon sa server o sa router ng Comelec. O, adi sila-sila lang ang nagpadala. Hindi ba? 51% po. Paano mananalo ang mga oposisyon dyan? O, hindi ba? At dyan sa Metro Manila ay 99% yun ang nagpadala. Yung iisang computer na yan na malamang laptop yan. At na-identify nga ng server ng Comelec, i-identify kasi po ng server yan eh.
O, computer number 2, hindi ba? 192.168.0.2. Ayan po. Kaya nga po, dinaya talaga yan. At yan nga ang nilalakad ni Eliseo Rio. O, na ayaw naman ni TRILLANES kasi nga ang kwan natin ay yung pabagsakin si Duterte. Na tama naman. Kasi nga kung marami kang front na digmaan, mahihirapan ka eh. O, lalo na kung malakas yung kalaban. O sige po, at hanggang dito na lang po ano. At sana ay may natutunan tayo at dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay bigyan niya tayo ng wisdom. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.